Uy, mga katem! Ano ang plano natin sa activity?
Ala, ano activity yun?
Activity yun!
Meron pala?
Ala, hindi niyo nakita si Teams. Ala, sa Filipinolohiya, meron tayong activity doon, group activity.
Anong gagawin?
Like?
Familiar ba kayo dun sa issue ni Tekla?
Ay, parang napanood ko yun. Sa Tulfo?
Alin yung sa Tulfo?
Ah, yan.
Oo.
Pag-ismisan niyo kayo magaling.
Siyempre!
Ngayon, gagawa natin yun ng reflection. Bale, ang gagawin natin, titignan natin kung ano ba yung strategy na ginamit ni Tekla para malampasan niya yung issue na yun.
Alo, kaso parang ang daming episode nun. Hanggang episode four lang napanood ko.
Ako natapos ko yun. Tatandaan ko yan.
Ayan.
Wow.
Ayan.
Bakit ano ba nangyari?
Ang nangyari doon sa episode one to four, ang mga sinabi lang naman kasi doon, sa episode one to four, tumakbo lang yung kwento sa kung ano yung reklamo niya.
Panahon ko eh.
Bali, nireklamo si Tekla kasi nga daw, hindi daw nagsusustento, binubugbog daw siya yung babae ah, yung jowa ni Tekla.
Wait.
O, tapos pinipilit daw siya makipag-sex kahit ayaw niya.
Uy, kala ko ba client?
Akala ko din.
Kala ko pala siya.
Hindi, parang ano lang yan, stage, ano.
Oo, may ano siya.
Ah, okay. So, sa camera lang siya pero.
Tapos, sa episode one to four na yun, parang di siya nag, ano, show up. Parang ibang tao yung nag-speak up para sa kanya. Ewan ko dun sa susunod, sa mga sumunod na episode.
Bakit kayo?
Sa pa, sa one to four, parang, oh, hindi talaga mga kaibigan niya lang, mga ganun.
Wala siya, hindi talaga siya lumabas.
Puro mga second opinion, gano'n. Doon sa five, pagkakalala ko, parang hinamon may mga nag-comment kasi na netizens dun sa vlog ni Raffy na ipa-drug test yung babae.
Yung babae.
Kasi inano nila parang wala daw sa, ano, wala sa katinuan, kaya nagsabi yun, ganyan. Tapos, gusto din nila ipa-lie detector test.
Pumayag.
Pumayag siya, gusto, gusto niya talaga. Sabi, sige po, para mapatunayan na nagsabi talaga ako ng totoo, ganyan, ganyan. Tapos, nung sa mga sumunod, nung bandang huli, nakikipagpatikasan talaga siya, ayaw niya talaga na makapag-ayos na. Kasi gusto niya talaga ipakulong.
Paspas talaga.
Oh, tinanong nga siya ni Ogie, di ba, doon sa four.
Hmm.
Sabi, ano ba gusto mo kaya nito? Ano gusto mo mangyari? Parang napaisip siya, ano nga ba? Tapos ay sinabi niya na makulong daw. Pero tapos, nung bandang huli naman, nagkaayos naman sila, nagkasunduan na daw na okay na, sustento na lang daw ng financial pera, magsusustento.
Sustento na lang.
Kaya yun, tapos bandang huli din, bigla siyang umatras na magpa-drug test.
Bakit? Daw.
Kasi sabi niya, sabi daw nung tita niya, kapag pinutulan, kasi yung way ng pagpapadrug test is buhok.
Ah, hair follicle.
Parang kailangan ng, yes, kailangan daw ng one hundred strands ng buhok.
Ah, one hundred?
Yes. Ipapadala pa daw sa ano, Australia, sabi daw.
Ah, grabe layo.
<laughs> Grabe nga eh, sabi makakalbo na daw, sabi ni Sir Raffy, makakalbo. Tapos sinabi daw nung tita niya, na kapag binunutan daw ng gano'n, hindi naman as in bunot kasi gupit naman, basta one hundred strand. Kapag inano ka, nagpagupit ka daw ng gano'n, mabibinat. Kasi four months daw siyang ano, nakapanganak pala.
Wala, ganun yun. Nakakapanganak ka pala. Ah, okay.
Kaya nagtaka si Raffy, bakit? Doktor ba yung tita mo? <laughs> Bakit may mabibinat dahil naputulan ng buhok?
Tama nga naman.
Kaya umatras siya, tapos panahon sabi ni Raffy, siguro takot ka.
Baka bigyan na ako.
Nagdadahilan ka lang. Oo, kasi yung Test na yon, three months. Ay, three months, six months. Ang kayang i-detect kung gumamit ka ng drugs. Kaya, ano, kung dati talaga, kung, kasi kapag sa drug test na normal, eh, one week lang daw yan eh. So kapag, oh, one week lang madedetect, hindi ka tulad doon, six months.
Oo, madedetect na. Mga matagal.
Matagalan talaga. Kasi siguro, bigla siya nag-down na yun. Tapos nagalit na rin si Rafi kasi parang naging iba-iba na yung desisyon niya, ganyan. Hindi na wala na sabi kung ano yung usap. Bandang huli, sabi ni Rafi, ipapacheck niya sa D S W D si Michelle. Lalo na kasi nasa kanya yung bata, di ba? Kaya parang ibibigay niya, oh yes, papassess.
Papa-assess.
Tapos ipapassess niya yung kung kaya buhayin ni Michelle yung bata, kahit merong financial support ni Tekla. Pero kung wala, kukunin yung bata, ibibigay kay Tekla.
Pero ang galing din no, ng ginawa ni Tekla, hindi siya talaga muna nagsalita, inayaan niya yung proseso ng kaso. Siyempre kasi sa panahon ngayon, di ba, yung mga maling sabihin mo lang, yung opinion mo, madali lang kakalat sa social media, lalo na komedyante, di ba?
Artista pa naman.
Kilala, kilalang kilala siya, ang dami niyang mga T V shows, di ba? Yung, ano yun, di ba? Yung Tekla show, tapos meron pa siyang, ba, saan ba yun?
Yeah.
Basta ayun, so, sobrang sikat niya, kaya dapat talaga maging maingat tayo sa salitang sasabihin natin, di ba? Ika nga kasi, di ba? Less talk, less mistake, di ba?
Less mistake.
Alam mo, alam nyo, na-realize ko lang din na sa bawat issue talaga, may dalawang side talaga ng kwento. So, dapat hindi lang din tayo pumapanig sa isang grupo. Dapat nagkakaroon din tayo ng investigation sa mga accusations. Dapat lagi may fact check, di ba? Yung sinasabi ng fact check.
Yes.
And isa pa, yung social media na yun, nakaka-influence din yun sa tao. Madaling mag-judge, makancel lahat ng tao. So, dapat talaga magkakaroon tayo ng factual check. And then, isa pa, dapat, ah, di ba sa isang relasyon or sa isang, kapag may kinakasama ka, dapat communication and honesty talaga yung kinakailangan.
Yes. It's a must.
Para hindi yung maabot sa ganung usapan. Eh, yun lang.
Ang pala eh, dapat tinupad na natin yung activity natin. Nagchismisan pa tayo dito.
Kaya, presentation na sana.
Ano ba yan eh?
Ulit, ulit, ulit.
Ay, oo.
Ulit, ulit.
Mag-video na lang tayo.
Hindi ba yung game? Hindi ba yung start? Hindi ba? Hindi ba?
Bye, guys!
Eh, na yun!